Ayan! Balik! Atras! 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 Dali! Dali ka! Atras! Ayan! Team ni Kukong! Team ni Amber! Okay! Ilipat ang bola sa Plato Challenge! Ang mananalo, merong 1,000! Ang matatalo, 500! Okay! 3! 2! 1!

yan, kayak bengkung, kayak bahan kong. yan, tele. yes, sikat. oi Yes bawalah kamar. bawa kamar. Oh, oke okay, go, ngegaul. Tahu Go,

Ano parang sinanay niya? Parang sinanay niya. Tata, ala, Allah, Parang sinanay niya. Bawal kamay. Bibigit na mo yung ba... Ay, bawal, hawakan ang kutsara. Ha?

Hindi nakuhari ka teknik. Yes! Kahit magdamag ka badan. Kahit magdamag grabe mga ka lalain nila dun kayo saan, guys. Grabe mga lalain nila. Yes, kat, kat. Kai magdamag ka badan, Dali, dali, dali! Oi, kat, kat, bawal ka Okay, go!

Cắt <children> Ok Ya, Go, go Go, go pick up, pick up, Go, go

Ô mày, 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 mày,

Oy, kamay mo, pres. Bawal yan. Dali, dali, dali. Ay, hindi marunong. Yari na. Yatras mo. Yatras mo. Ayan. Dali. Atras, atras, atras. Dali. Atras, atras. Atras, atras. mo. Atras. Sarapin kayo, sinayang mo na ito. Tsaka ma sila. Hello, sila, sila.